Naay po, update ko po ulit kayo din sa ating saging na pula. Oh. Pakalasa ko yung malapit-lapit na. Ay, gabaraso na ng bata ay. Oh, aray oh. Yan. Lalaki na oh. Ah. Malalaki na po yan, gabaraso na yun. Yan, lakas po ulit ng hangin. Oh, hindi po naman yan ano. Wala po namang weather update, walang ano. Walang low pressure area. Talaga lang nasa open space. Tayo po ay dagdag ng dagdag pa rin ng variety ng saging. Oh. Si pula, tapos ito po yung galing naman doon sa area number kubo number 4 po. Aray, naitanim ko na. Sinangat ko na ho din para sila hanay-hanay na. Yan. Oh. Ari po yun. Oh. Yan. Ito po yung kinuha natin sa area number 4 kung po napanood ninyo yung episode na yun. Oh. Tapos, ari po naman ay yung ating Rainis. Pinaltukin, yung pambilo-bilo. Yan. Ilan na, dito ko po itatayo yung mga saging nating iba't iba. At ito po naman po, ay lilipat na po natin itong mga ibang anong ito. Ibang mga saging po natin. Ang hinahanap ko pa pong variety ng saging, kung po kayo malapit din sa amin, ano, <clears throat> baka pwedeng makabahagi-bahagi pa, ano, makabili. Yung saksik po, iba pa po yun, yun ay yung sinusugok. Pag nilaga po yun ng hilaw ay yung mga ginagayon. Ang meron po din sa amin lugar ay doon sa ano ay, siguro yung mga bundok ng Palali, oh, yan, di yan. Sa palagay ko po diyan. Shout out po sa mga ano po, kay Kuya ano, kay Kuya Elmer Daloraya, yan, from Palali po yan. Baka meron kayong mga saging na saksik. At saka po, isa pa, mag-aano pa po tayo nung pang banana cake. Yung po ay yung malalaking buhog na parang lakatan na kulay green ang hinog. Meron na naman po akong na ano, kausap na mahihinga natin. Oho. Ay di hingi, tapos papahingin din po natin. Kumbaga bili ba? Biling pahingi. Oho, ganun po. Hingi pala talaga, ano po. Minsan po ay yung iba hindi nagpapabayad ay. Ay di babayaran natin.
Yun po ay yung saging na kulay green. Yung pang banana cake po yun. Ang tawag po nun sa Cavite ay saging berde. Hinog siya ay berde. Aho. Minsan ang tawag nun bungulan. Hindi ko nga ho sure kung yun na yung ating kinuha doon sa area number 4, pero may naano na po tayong variety na gayon. Oho. I-update ko na lang po kayo pagka nagkaroon na tayo nun. Saging berde. Tayo po hahalbot ng ilang pang-ulam. Lagikway na mabait. Hahalbot po tayo na rin. Lagikway, lalaki na yun. Isang plat po yan. Oh. Yeah. Pag po kayo mahilig na rin, una ay kay KA BESTFRIEND ang pagkakadami. Oh. Ating papantay na, parang ipinoproning na. Nilaga daw po na may tapa, aray panalo din. Lagi ko ay ulit. Masarap po, ako hindi na umay. Din eh. Dami. Dalang kapitbahay. <laughs> Bunda tayo na ray. Aho. Sarap. Parang gumamela. Nalaway pati oh. Nalagkit oh. Yun yun, nalaway. Para pong okra, ang texture niya okra. Walang pinag-iba yung pagka ano niya. Nag-aano na naman yung mga uwak ay oh. Madalas ko napapansin yung mga uwak na yan eh. Yung pa oh. Hindi na halos umalis din sa ating tanim. Malamang-lamang na naman yung ating ano eh. Mais. Oh. Ay, pa ating lagi ko eh. Puno. Update ko po naman kayo din sa ating kinchay. Oh. Gumagaod na yung kanyang presyo po ngayon. Oh. Yan. 3 weeks. 20 days, pwede na. Ay, pero parang 15 days pag magkakaigi na oh. 250 to 300 na po ang farm gate nito. Oh, hindi po naman totoong kadamihan oh. Kadali tayo ng 40 kilo ah. 30. Pwede na ho.
Pwede na nga palang anuhan, oh, pwede nang kutib-kutibin. Oh. Ari, oh. Yung malagong malago na, pwede na. May mga damo pa rin eh. Ayan po, kaunting ano lang po, ano, sa panahon po ngayon. Makalipas yung dalawang bagyo na Tino at Uwan, ay ang presyo po ng gulay. Hindi ko ho alam kung sino yung mas tinamaan. Yung bumibili ba o yung nagtanim. Gawa po ng mataas po ngayon. Lusaw naman yung iba. Yung iba'y hindi na naharbisan. Oh. Hindi ko lang ho sure kung sino yung mas higit na natamaan na po. Di kumbaga nga ay ganun, masaya tayo at mataas yung presyo sa nagtanim. Ay yung natamaan naman, apektado rin naman po sila ng bagyo at binaha, di po ba? O ay di parang ganun nga, yung kung ating iisipin po ba? Sino nga po ang mas lamang na natamaan, yung nagtanim ba o yung bumibili, ay yung bumibili naman binagyo din. Tapos mahal pa yung nabili. Parang doble ano po. Ganun. Tapos yung po namang iba na naka pagpalusot ngayon ay di bawi. Yun lang po ang naging ganap. Oh, tapos po dito nga yung ating ano, ating singkang, ang kinchay. Ere po naman ay yung ating inihasik na 1 kilo. Yan, ari na po ang update po sa inyo. May mga nasibol na po yan. Oh. Ito po ay ilang plat ba to? 1, 2, 3, 4, 5. 5.5 po. Buti nga po at sumibol ito. Buti at sumibol. Nakakapag-alinlangan din po ay. Pagka hindi sisibol. Ning! Uwi na mo, Ning, at malamig. Yan. Ari po ang ating ano, target natin pang December. Yan na. 1 kilo. Baka po si ay may ano na. Ilang days na kami. Baka po may 20 araw na yan eh. 20 days. Ito po inaano eh. Hinuhungot ang ganun. Oh. Muning, natatapakan na rin. Uwi. Nasama po sa atin yung mga ano, alaga. Yan oh. Sina Muning.
Isang kilong buto. Naipa po. Oh. Ganda ang pagkakahasik po na rin. Makapal po yan. Panalo. Yan po pala, kasunod na tatrabahuin natin, dadamuhan. Oh. Ang kasabay po nitong inihasik ay ito. Yung ating singkang. Yan, singkang. Namemerde na po. Pagkatapos po nung harvest natin ng mga singkang dun, ito na yung ating pangsunod. Oh. Talo din ang ulan na yung naninilaw. Oh. Ito po naman may hasik na rin. Ayan po, ito ang mga sunod pa natin gagawin, yung dadamuhan. Oh. Medyo balam din po yan, at gawa ho ng kinukutuhan yan ay. Pag po makapal ang damo niyan, halos isa't kalahati na plat, maghapon na sa isang tao. Isa't kalahati po sa plat. Ilan yan? 6. Apat na tao po maglilinis niyan. Pag po makapal, pero po pag namamanipis, siguro kaya ng dalawa yan. Oh. Ganyan po naman kaalaga yan. Para po i-share ko na rin sa inyo. Oh. Yan. Meron tayo ditong hardy na pula po. Oh. Ito po hiningi natin. Oh. Yan. Ito po ay yung parang palong ng manok, ang bulaklak. Yan, nasa gilid-gilid nito. Tapos ito, tanglad. Oh. Naay pa yun. Oh. Ganda nito pag bumulaklak. Mahilig ho tayo sa mga tanim-tanim na garni. Ano ba ito? Tali. Oh. Nasaan pa gayon? Meron pa dito. Yun, oh. Lola ko na nung nandito. Yan. Maganda lang po ba sa paningin? Oh. Pareho. Yan. Tapos yan, yung mga pinya po natin. Tanglad. Paparamihin po natin yan.
Tayo po diretso uwi na rin. Ako lang ay nagkuha na rin ating mga pang-ulamin pong ari. Yeah. Oh. Diba? Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.